Hello po sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. And for today, um, may akong nakitang pinanood na isang analog horror na noong sa noong nineteen eighty-eight, sabi daw dito ng early eighties. So as you can see, so palagi may mga hackers kasi nag, kailangan nila i-hack yung channel, kagaya dito sa Channel ten Manila na ipina-shutdown due to technical difficulties na tungkol sa mga hackers, bakit nang gano'n ng ilang beses na. May pinanood ako na isa dito na parang sometimes lang, pinanood ko lang siya minsan kasi may phobia naman ako kasi na mga nakakatakot na bagay. So, ito, nakita ko pero hindi naman man siya takot. Konti lang. So, let's watch this. Pero paalala mga, ang, sa mga bata po na nakikinood, um, uh, kailangan po ng parental guidance. So, ulitin ko po, um, parental guidance is advised. Kasi ito po ay rated S P G dahil ipinagbabawal po. Kailangan bawal bata na mapapanood po ito. Kaya warning lang po sa mga iba. Ang mga magulang pwede po kumanood kahit ano. Sige, panoorin na natin. Basta <laughs> nakakaba talaga ako dito kasi nung pinanood ko nakakatakot siya. Let's see. So, meron lang siyang test card. Tingnan natin yung pinapanood natin. So, normal lang test card lang sa kanya. Pero di natin na lang to kasi masyado matagal talaga tong test card na ginagawa nila eh. Ano, wala na tuloy yung sound. Ngumitim, ba't naging black screen? So, meron pa nilagay na sa Channel ten Manila na wala pa namang sounds. Ano nangyari? So, as you can see, so, may nakita ka ba dito na palabas na, diba, ano lang siya, na-stop, tsaka may something na glitch lang siya saglit, at tsaka nilagay pa doon sa gilid yung K B P, member ng K B P. So, ano kayang susunod ng ano pa? Coming up, may mga nakakatakot pa. So, walang nangyari, pero wala pa namang, gina-, wala pa. Wait, okay, so, may nakita ka bang upside down na sign? Ayun, no? Kasi may naman logo na Channel ten, pero na parang hindi siya gumalaw. Pero, pag in-upside down mo, sabi daw dito, katapusan mo na. So, yan na nangyayari ng mga hackers na may mga sinasabi palagi. Ayan. So, pag sinabi mo, pag in-upside down mo yung cellphone mo or kahit anong gadget, may nakasulat, katapusan mo na. So, this is the end of the world to you.
So marami pa kaming kasi mas nakakatakot pa sa mga pinapapanoorin natin dahil kasi may phobia pa naman ako, pero yung kailangan ng mga basic hackers lang na ginagawa lang nila. Okay, so balikan na lang natin. Kasi yung, kasi yung halimbawa, nanood ka, tsaka may upside down na sulat. Kaya, tapos sabi daw, this is the end of your life. Oh, ganun lang yung mga hackers ginagawa nila. Sige, sunod natin. Nawala yung... So, ulitin natin nga kasi nagulat lang ako. <laughs> Nagulat lang ako. Ito parinig, pakinggan nyo. Ito na. So, yung nangyari sa kanyang palabas na eh, ganun yung sound niya. So, ibig sabihin na parang nawala tuloy na black screen, tsaka may nag-glitch, tsaka may narinig ko sa beep, ganun. Isang, isang salita lang. Pero ano kayang kasunod sa kanya? Di ko alam to eh. Ano to? Wait lang. Kagawaran ng Pambansang Pag-iisip. Ha? This is the Department of, of National Ideas. So, itong ginawa na itong video, paalala, itong seal na logo na ito ay fictional lang tong seal kasi eh, wala naman siya kinalaman. Kung, kung may nakita ka isang itong lo, isang seal, comment down below kung meron kayo nakita dyan. Kung wala, fictional talaga siya. Kasi, di ko alam, sabi daw dito nineteen sixty-eight eh. Tsaka may nakita kong simbolo dito, iaagila eh. Di natin alam to kasi ano pa to eh, matagal pa to eh. Kasi sasabihin ko pa to after this, kung anong description ng Channel ten Manila. So, ano nangyari? So, ang kitang-kita na lang natin yung isang kapag ay so may nakita kayo ditong black and white. So, as you can see, yan yung ang meaning niyan ay parang parang yung yung mata nyo kasi parang itatransform sa brain, parang mararamdaman mo ng ibang katawan sa ay, ibang iba't ibang ramdam or pakiramdam ng isang utak sa ayun ayun no, parang paano lang siya pa pa maze ganon. So kaya kasunod, di ko alam to eh.
So, ang nakita lang natin ay isang isang slide. Ayun o, isang slide. Pero dito may makikita kang isang tao, di ba? So, may nakita kang isang slide na parang kamukhang bola, ganun. Pero ano kaya? So, may nakita tayong isang tao dito, ayun o. Pero ano kaya, di natin alam, di ko alam to kasi medyo first time ko palang panoorin to eh. So, naging dalawang tao, dalawang babae, eh, dalawang babae na. Kasi di ko alam talaga to eh. <laughs> Oh, wow, wow, wow. Ano to? Wait, what is this? No, wait lang. Kasi masyado to kasi. Tingnan nyo tong mukha. Ayun o. Tingnan nyo to. So, ito yung ganyan <laughs> yung mukha. Um, nakakatawa pa naman siya, pero ang pangit talaga yung pagkakagawa ng kanyang mukha. Kasi parang ano lang siya, nagpag, nahiwalay lang yung kanyang mata. Tsaka may nakahawak siyang rosas. Pero yung kanyang ngipin ay parang mas nakakababalaghan talaga to. Kasi coming up, mas nakakatakot na to. So, di natin alam to eh. Ay, tas, paalala, um, skip na lang natin to kasi masyado to nakakatakot. Kasi sumasakit talaga utak ko kasi ito talaga mangyayari. So, i... Okay, tingnan natin. So, may nakita tayo isa dito. Tanggalin natin natin to sounds kasi masyado ako natatakot dito sa mga sounds. So, Unrated Report one <laughs> dito. Okay. So, magsa-start na tayo ng eye test. So, tingnan natin kung ano to. So, may nakita kayong bilog na may isang hot air balloon, tsaka may road, tsaka may, ano ba to? Garden or grass. Pero, pag may sumunod, na-plus two mo na siya, nung pag plus two mo, parang yung kanyang hot air balloon, lumalabo. Pero makikita mo talaga siya kapag malinaw na mata mo. Kung malabo, pwede kayo magpakonsulta sa doktor, tsaka makikita mo talaga kasi ako malinaw mata ko eh. So, nakita na. Wow, wow. Wait, who is that man? Wait. Wait, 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 wait. May nakita pa kayong isang lalaki dun? Wait lang.
Wait lang nga, kasi medyo may nakita kayo eh. Ayun. Ayun dyan, ayun oh. Ayun yung lalaki sa kanya. Kasi di natin alam to kasi eye test lang siya eh. Kapag eye test, kailangan mo siya makita. Pero di ko lang to kilala. Paalala lang. Kasi masyado lang to takot ako. Siya nagputi. Ano nangyari? Wait lang, ano to? Wait.
Lagay mo na ito sa laptop na lang. Ay, wait lang. Patayin na muna.
Wait lang. So, ito. May nakasulat dito, Architecture X, Videotape Operator X. So, mali lahat. So, dalawa, mali. No trace of E B success. Di ko alam kung ano ibig sabihin yun, but basta grade five pa ako, di ko pa alam yun.
Ah, lagay mo doon.
So, oh no. Oh my God. So, bumalik naman tayo dito sa seal. So, wait lang ah. So, di ba may nakita kayo dito na di ba kanina yung lalaki? No trace of E B success, di ba? Pero pagkalapit ko ng ano, cellphone, parang kamukhang hihypnotize ka. Ganun. Di ko alam kung anong sintomas ng hypnotize eh. Basta nagko-control do sa brain. So, bumalik na tayo sa seal, di ba? Masyado ko dito tako. Oh, wait. Oh, wait. Lagay naman natin na sounds. So, may hypnotize. Bumalik. Wait. May nakita ba kayo doon? Sa ending? Tingnan nito pagkalapit ko. Wait lang. Paalala, ano to eh. <laughs> Masyado takot ako dito eh. Wait lang. Pagka-slow mo ko, wait lang. Masyado wala tayong makita dito eh. Okay. Iso-slow mo ko siya. Tingnan nyo, comment down below kung ano yung anong nakita nyo dito kasi na-slow mo ko siya kasi masyado mabilis.
May nakita ba kayo? Comment down below kung anong nakita nyo. Kasi masyado to mabilis. Kasi di ko maintindihan. Okay. So, tapos na tayo sa una. Pero coming up, masyado matatakot kayo dito kasi ito masyado takot talaga ako dito eh. Kasi, nung pagkapanood nyo kasi ng mga analog horrors, paalala po sa mga bata, huwag nyo itong panoorin. So, itong pangalawa na ito, wait lang, hindi ko lang nasabi in description. Basta, so sabi daw dito na, sa, so na-air to na, ano to, airing date September twenty-two, nineteen eighty-eight at eleven thirty-nine p m So, as you can see, so, mag na nine fifty na siya. So, sabi daw dito, K T K T's original entertainment program Dance or Rama credits thanking sponsors with Philsacar commercial featuring Saki Sanchez with her transmissional for Philsacar appliances to back up the launch of the newest T V set, Maligaya T six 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 model. The T V, however, became the most questionable product of the company, ceding democratic effects to owners. So, sabi daw dito na after kasi nag, nagpasalamat ng mga sponsor ng Dance-O-Rama na segment, um, yung Philsacar commercial featuring Sakaki Sanchez, isang artista pero parang na-retire na. Kasi may nag-launch kasi ng isang telebisyon na tawag na T six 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 model. So kung meron kayong phobia na T six six, eh, may six six six, comment down below kung anong, kung bakit nagkaroon kayo ng phobia. So balikan na natin. So sabi daw, may Dance-O-Rama. Ayan. So ang nakikita nyo lang, sayaw lang. Eh, wait lang ha. So hintayin natin kasi ano lang to eh. So all are sir. So pakinggan na lang natin. So parang normal lang siya, pero pagka pin, si, si Saki Cha, si sa, si
Wala nang papantay sa puso ko.
wait, what the?
Subukan ng maibigan ang Maligaya T six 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 mula sa Philsacor.
Wait, wait, wait. Um, si Saki, Sakaki Cha Sanchez, parang itingnan yung kin, tingnan yung kanyang head. Sabi daw ito, gagayahin ko ah. Pero paalala, ano lang ito. Sige, sige, wait lang. Kasi masyado to, nata, ano to, nakaka-terrifying.
Wala nang papantay sa puso ko.
Subukan ng kaibigan ang Maligaya
Ganon yung kanyang head. Ganon talaga siyang mukha. Pero pagka, pagtapos ng Maligaya T six six six, parang oo ka. Parang sabi mo, yes. Okay, balikan na natin. Si Sasaki, si Kaki, si Sakaki Sanchez, parang nag-O A na yung kanyang <laughs> ulo niya. Pero paalala, wag natin bully siya kasi masyado violent. Okay, zoom natin siya.
mula sa Philsacor.
Huwag palampasin ang pagkakataong makadiskwento. Pumunta na
What is this? Tingnan niyo yung mukha. I didn't know this. Bakit yung isang eye lang, tsaka ito yung, bakit kanyang, ano, mo, anong, ano, mouth niya, parang, parang, ganon, napakahaba. Tsaka, ba't kasi nakapikit yung kanyang mata? What the, what was that? Okay, medyo, medyo terrifying na to.
sa pinakamalapit department store at bumili na ng Philsacor Maligaya T six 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 television set sa halagang isang libo't walong daan at
So, makikita mo lang dito ay isang electric fan, isang electric kettle, ay, <laughs> air fryer, tsaka may iba pa, tsaka kasama T V.
apatnapu't siyam na piso. Subukan ng kaibigan ang Maligaya T six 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 mula sa Philsacor.
Ano nangyari? Wait, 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 wait. What the, what was that?
Siyam na piso.
Oh my God.
Subukan ng kaibigan ang Maligaya T six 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 mula sa Philsacor.
Uy. Tingnan niyo to, pagka-post ko. Ay, nawala. Na, wala. <laughs> Teka, teka, teka. Wait lang ah, nawala. Napindot ko ata. Wait lang.
T six six six
Ito. So, ito yung makita nyo, oh. So, meron siyang, diba, sulat na six six six. Ang kahulugan niyang six six six, parang natatry mo lang siya i-hack yung code. Pero pagka, oh, wait, ano to? What the, what is this? I didn't know this, but let's continue muna. Here's a call logo. Nice. That was boring. Umulit na naman. Wait.
Na! What the, what is that? Oh my God. Oh, that was terrifying. So, kanina ganito siya. Pero ngayon, pagkapikit niya, ganun siya. Parang dalawa yung mata niya. Na-blink, lahat na. Mata niya. Medyo terrifying siya, pero ano lang siya, konti nakakatawa lang siya. Pero, huwag natin pagalawin ng, so, let's see. So, wala na. Wala na siya nangyari. Ano lang, wala lang. Okay, ano pa ba susunod? So, ang nakikita nyo lang dito, Philippine flag. Medyo boring. <laughs> Pero pagkatapos ng Philippine flag, so may channel ten na siya. Good night. Wait, good night. Di ko alam kung ano.
Matalastas para sa nawawala. Ana Orosa Bulingan. Babae, edad dalawampu't pito. Pinaghahanap simula nang mawala ito sa loob ng
What the, what is, what is this? Sabi daw dito, Ana Orosa Bulingan. Nawawala? Wala naman tayong ganong tao dun ah. Nandito lang. So, ang telephone number niya, six two four nine nine zero. I-try nyo lang, mga adults, i-contact nyo niya to, six two four nine nine zero. Kung totoo to, at tawagin nyo na six two four nine nine zero, then try mo kasi kapag may nakasulat ang no, decline mo na. Kasi baka too late na kasi trap ka na do sa call. Kasi ito parang joke lang to eh. So, ang tagal na ito ah, si Ana Rosa Buling. No, no. What is this? Si Ana Rosa Bulingan. He just got one eye. Oh my God. This is gonna be terrifying coming up. So, there's no one here. Nawawala. Is there one there? This look like a blank paper. The but telephone number six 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 six. Do not say that the, your kids that you said six many times, because if you said that many times, you're gonna get something happened in your brain. So there was a tragic ending here.
Uh, what the, what was that? That was the jump scare. I just got fainted. I almost get fainted. I almost get in a heart attack. Oh my god. You see that? That they got so, this mouth is look like a big chompy one. It look like a dinosaur, but sound like something jealous music. So the red here. Please do not be jump scared again. If I, I'm gonna die. So this is a normal one because I got it a test card now. So the next one is, wait. So the next one is gonna be terrifying. I'm gonna find something. What is th- okay, so let's go here. So my dad is trying to get the phone there, but also just like and subscribe, people, because I got thirty subscribers because of my classmate Dunkirk. He's my grade <laughs> five student into grade four. So this is from K T K T Lobby. I think this is not a real picture. I think this is a just clip art. I think this is a clip art because it looked like a clip art. I need to. So I see the channel ten, sun rising in the sun, and it's in the river with <laughs> channel ten. What the, what is that? Oh wow, that's a really good texture. Oh wow, that was a really good design. Where did this stop? Wait. Now sign. Oh yeah, this is the signing on now. Pinapanood ng Pinoy. I don't know that. Who is this? This is <laughs> Oh my god, what is this? I didn't know this. What is this? It looked like his face is, is skinny. Oh, there's some X here in the city. Oh wow, that looks beautiful. Oh wait. So it's this is a commercial in signing on. So oh, this is the clock. It's now four in the morning now. four in the morning. So this is a watch. Wait, this looks like a moon, but this is strip. It looks like a rock there. It looks like a rock. Oh no. Since I skipped this, I hypnotized now. I'm gonna headache now soon.
So we see that this is a flat kitchen. I think this is a wiggle, wiggle, wiggle. Pa, pa, pa. <laughs> Look like a wiggle, wiggle one. Wait, what is this remote do? Pindutin para pumunta sa kusina? Nah, this is not be remote control. It look like a jealous one. Wait, what is this schedule? So it said that ikaw at ang kusina, walang aalis. News five. Dito ka lang sa amin. So this is a symbolizes that you're trapped in the kitchen. So this is a normal one. Sasamahan ka namin lagi. So that was the normal one. So that was terrifying. So we got, so this is gonna be, it's gonna be, be stronger, and this is gonna be intense coming up because we're in the <laughs> twenty-five minute video now. So let's watch this. Alas ten sa ten.
Matakot, kumanta, sumaya, David Bowie at Jennifer Connelly, Labyrinth, ngayong linggo sa Cinemasaya ng Channel ten.
Oh wow, this is look like a romance. That's a nice one.
Ko, tulog na tayo.
But yeah, okay, wait. This is the this is our the this is the last one video because I'm going to sleep now soon. So let's
Ko,
but
tulog na tayo.
okay. So we're gonna we're gonna continue this in part two. Oh my god.
Saan yung alam dali mo dito ha?
So well, to be continued in this game. Thank you.